Precious! Precious! Sobrang bilis lang nila painumin ito. Hi everyone guys, so welcome back to my YouTube channel. So my name is John and welcome here on my YouTube channel, John Wee, yan, Shih Tzu Paw Family. And for today's video, i-share ko naman sa inyo kung ano nga ba yung ginagamit kong vitamins sa aking puppy. So itong vitamins na ginagamit ko, so ginamit ko na rin siya before nung mga puppies pa yung mga alaga kong aso, yung mga 2 weeks old, 3 weeks old pa lang sila. At dahil nga sa 3 weeks old na yung puppy natin na si Precious, so kailangan na natin siya bigyan ng vitamin. So depende yan sa inyo guys ha, pero kasi sa akin, ang binibigay ko ay itong Tiki-Tiki syrup. Ayan, Tiki-Tiki syrup plus drop. So ito yung ginagamit ko sa kanya. Miski nung mga puppy pa yung alaga ko, yung mga 2, 3 months, 3 weeks old pa lang sila. So ito, pinapainom ko to start ng 3 weeks hanggang 2 months old. Pero pwede nyo pa siyang i-continue hanggang 2 months and up. Pero sa akin kasi ang ginawa ko na noon, nung 2 months na yung alaga kong puppies, eh, nag-switch na ako ng LCBit at saka nagbigay na rin ako ng supplement ng Himalaya na pang-booster at saka nagbigay din ako ng Liberolin. Ito yung supplement para food enhancer. So ito naman ginawa ko nung 2 months na in-stop ko na siya and then nag-switch na ako ng ibang vitamins for my dogs. Pero ito guys, ang laki ng tulong nito kasi ito rin yung nagpapalakas kumain sa aking mga alagang puppy. Kung hindi nyo nakita yung mga previous video ko nung 2 weeks, 2 months old pa lang yung puppies ko, sobrang lalakas talaga nila kumain and hindi ako nahirapan. Up to now, malakas pa rin naman sila kumain. Pero may times din talaga na magsasawa yung mga alaga nating aso sa dog food. Pero doon kailangan tayo may iba pang option na ibibigay sa mga alaga nating aso para yon, kung manawa man sila, eh meron tayong backup kung ano nga ba yung pwede nating ipakain. Pero kapag nanawa yung dogs ko, nagbibigay ako ng ibang ulam para may variety katulad ng Pedigree, ng Smart Heart. So yun ang ginagawa ko. Pero for today's video, ito, paiinumin natin yung alaga kong aso na mag 4 weeks old na ng Tiki-Tiki. So yung anak ni Princess. So let's go guys. So ang binibigay ko nga pala sa alaga kong puppies, kasi nga 3 weeks old pa lang siya, ang binibigay ko ay 0.5. Minsan sa pag-aalaga ng aso, kailangan din natin <laughs> matutong mag-convert. So ayan.
Sa binibigay ko pala sa kanyang tiki-tiki. So, ang binibigay ko lang is 0.5, kalahati ng 1 ml. So, ganun lang guys, 0.5. Ayan. So, itong syringe na to guys is 1 ml. And then, ang 0.5 niya ay half. Ayan. Dumating na ng 2 months, so pwede na kayo mag 1 ml. So, by the way guys, ito palang tiki-tiki ay pangbata at saka mabibili nyo naman siya sa botika. Yan. Tiki-tiki Plus. Yung papainumin natin ng vitamins, ang pangalan niya ay Precious. So, sinunod ko na yung utos ninyo guys na Precious na lang yung ipangalan. Ayan, ito nga pala si Precious din. Eh, swimmer legs din siya. Alam niyo yung swimmer legs, hindi siya makatayo. Yung nakaganon yung dulo ng paa niya. Pero pagdating naman ng bago mag 2 months, yan, pag natuto na siya maglakad, madali na lang siya magawa ng paraan. Pwede pa naman siyang ma-adjust kapag swimmer legs yung alaga nyong puppy. So ito yung gamot, ayan, na ibibigay natin. 0.5 lang siya. And then pag magpapainom kayo ng gamot or any liquid form sa inyong puppy, make sure na hayaan nyo silang dilaan. Huwag nyong isasalpak sa bibig nila kasi tendency baka mapunta sa lungs or ma-choke yung ano yung kahit liquid to, nakaka-choke to, baka dumiretso sa lungs nila tas lalabas sa ilong. Parang may mga tendency ganun kasi nangyayari. So hayaan yung dilaan nila or inumin nila yung milk. So ganito guys, sa gilid lang kayo magpainom, tapos kung nakikita nyo, paunti-unti para hindi sila matroma. Yung mga iba kasi, eh, sinasalpak agad. Nangyayari, natutrauma yung puppy. So, yun guys, tapos na natin siya mapainom. And then yan, himas-himasin nyo lang. So, kung nakikita nyo, yung legs niya nakaganon sa likod. Ang ano to, ma-adjust pa naman to guys pag mas lumaki na siya. And then yan, o-obserbahan din natin yan. May adjustment pa naman to kahit swimming legs siya. So, ito na siya guys. Magpo 4 weeks na siya. Precious! Precious!
Na nga guys, napainom na natin ng vitamins yung alaga kong puppy na magpo 4 weeks old na. At yung gamit natin ay itong Tiki Tiki Plus. Yan, ito pang bata to guys. And mura lang naman to, wala pa tong 200 pesos. Kung meron kayong mga puppies below 2 months old, ito I suggest ito para mas lumakas yung kain nila hanggang sa lumaki sila mag 2 months old. Pero pagdating ng 2 months old, depende na kung anong i-adjust nyong vitamins. Sa akin, ang ginagawa ko is Himalaya para sa immune booster, and then Liberolin supplement, ito yung para sa liver, and mas maganda rin to para appetite enhancer, para mas malakas din kumain. And third, pinapainom ko ng LCBit multivitamin. Ayan si Mami Rabia, oh, guys, nakabantay. Sobrang taba na ni Rabia ngayon, promise. Oh, makikita yung katawan niya, oh, botchog. Actually, lahat naman sila mataba, maliban lang kay Bella. Si Bella kasi, medyo pihikan sa pagkain. Pero kumakain yan. Mababa, patagal lang yung ano, yung metabolism niya. Pero ito, kung makikita mo to, ito si Trixie. Sobrang mamasel siya, malaman, tas mabigat. Pati rin yan si Wrecker. Lahat yan sila, pati iyan, si ano, mamasel din yung katawan niya. Ito lang si Princess yung maliit sa kanila. Pati yung si Champy. Pero mga hyper naman. Pag nilalagyan ko siya ng sapin, ayaw niya. So, kailangan ito, parati kong minamap yan, nililinis. Tapos yung puppies niya, ayaw dun sa may ano, ayaw din dun. Gusto dito rin humiga. So mamaya, imamap ko na naman yan. Inubos lang yung pagkain, tapos linis na naman. Nakakailang patipad ako nito. Kaya tignan mo yung nabili kong patipad. Ayan, no. Tsaka ito pa. Ayan, nauubos ko yan. Patipad na yan. Alam nyo guys, so kahit matatanda na itong mga alaga kong aso, sobrang kulit nila guys, promise. Ayan, oh. Hindi pa rin ako umi-stop magbigay ng Liberolin sa kanila. So itong Liberolin guys, sobrang gustong gusto nila to. And binibigay ko lang sa kanila 2 ml. Shh, wag magulo. Ang gulo-gulo nyo. Tatalon pa. Sobrang bilis lang nila painumin ito. Aray ko, saglit lang, isa-isa lang. Bella! Tapos ka na. Rabia.
Gustong gusto nila yung lasa nito guys, promise. Ito kasi ang ganda nito para sa kanilang appetite, pati sa kanilang liver. Psst, hindi ka rito, Wrecker. Ikaw pa, hindi ka pa nakakainom. Wrecker! Pochi! Pochi! Si Champi. Tigto 2 ml ang binibigay ko sa kanila. Bella naman, nakainom ka na eh. Ikaw talaga high blood, Bella. Ang high blood, high blood mo, no? Pochi, lika rito. Pochi! Doon ka muna, Bella. Tapos ka na eh. Oh, oh. Lika rito, Pochi. Ito si Pochi. Mabait din to si Pochi eh. Kaso lang. Tapos na. Eh. Tapos ka na, Bella, di ba? Nabigyan na kita. Ikaw pa nga unang-una eh. Champi! Ayaw kasi lumapit. Champi! Di ka rito. Tapos na kayo, doon na kayo. Tapos na, di ba nakainom na kayo? Kapag tapos na, doon na. Bella, tapos na ikaw eh. Bawal ka umulit. Bukas naman ulit. Champi! Ito kasi yung pinakamaliit na lalaki na to. Ang kulit-kulit. Ito dito. Sobrang kulit-kulit mo. Ang liit-liit mo. Ang hirap mo tawagin. No. Pa-special ka. Pag tinawag, kailangan susunod agad kay daddy. So, itong treats guys, sobrang gustong gusto nila to. Si Bella kasi nagsawa na dito. Pag nakikita nila tong treats na to, talagang nagkakagulo ang mga pango. Mga baby, saglit lang. Oh, doon na. Oh, doon na. Larga na doon. Aray ko, oh. Talagang, Hindi na ako tinantanan, no? Huh? Isa-isa lang. Papot. Bagong CS, oh. Paborito rin niya yun eh. Tapos na, dapat may minimum lang dapat, hindi pwede yung madami. Oh, Rabia. Kainin mo na yan. <laughs> Ang kulit ni ano eh.
Sobrang kulit nila. So, ito yung treats nila, guys. Sobrang ano, gustong gusto nila to. Ito yung chicken liver from Glam Furry Friends. So, sobrang, ayun, nangalahati na. Kasi talagang pinapakain ko sa kanila to.
After natin maglinis, magpakain sa kanila, eh, isasalin ko naman itong binili kong mga pagkain kaganina sa Grab. So, ito pala guys ay 5 kilos. So, 5 pesos lang pala difference. So, ito guys, 5, wala pa tong 5 kilos. Tapos, bumili rin ako nitong Charcos. Ayan. Ito kasi guys, para sa odor ng aso. Eh, nagbibigay lang naman ako nito. Yung maximum, pwedeng 3 pieces a day. Meron din kasi ako mga ano, mga treats from Gram Furry Friends na talagang hydrated na mga chicken liver, beef liver, which is napakaganda, gustong gusto nila. Pero ito naman, iba naman kasing klase to. Ayan. At gustong gusto rin naman nila siya kainin. Ito, pwede kayo magbigay nito hanggang 3 pieces. Si Bella gustong gusto yan. So, ito, napaka-importante nito guys. Liberolin. Ito yung ginagamit ko sa kanila for appetite enhancer and para sa liver protection. Sobrang ganda nito guys. Lahat sila, lahat yung mga dogs ko, laking Liberolin. Tapos, laking gentamicin sulfate. Ayan, pangpatak sa mata nila kapag nagdi-discoloration, nagkakaroon ng red, ganyan, ng cloudy eyes. So, ito. Try nyo to. So, bigay lang sa akin ito is 300. Ito naman ay 330.
And that is for today's video, guys. And I hope you like this video. So don't forget to give me a thumbs up. Yan. At kung meron po kayong question or suggestion, pwede nyo po akong i-PM or i-DM sa aking messenger Facebook page na Shih Tzu Paw Family. Meron din po akong TikTok account, Shih Tzu Paw Family. Meron din po akong Instagram. Yan. Pwede nyo po akong i-follow doon. At kung may question kayo or suggestion, mag-comment lang kayo dyan sa ibaba. At sasagutin natin yan sa abot ng aking makakaya. So yun lang po. Maraming maraming salamat. So see you on my next Dogs Caring Tip video. So thank you for watching. Bye-bye.